Nang magaling doon.
Okay na. Pero ayun, hindi, pasok pa rin mga yun, ano, hindi pa.
Yun nga ang kalaban.
Magbubuko muna tayo.
Ay, na nga ang kalaban nun. TNT na pinagkanisan.
Naghanap ng buko si Idol, oh.
Lintik na. Ay, malaki-laki po, Gio.
Asan?
Hindi, tak, are na.
Ah? Nalaglag ang mura ni Inad.
Are pa hindi, ano, inakyat.
Ating magbuboko po tayo para
Ay, butas pa.
Naman, paltos ang tagam. Ay, abot.
Ay, laki, sayang.
ay, butas.
Kain niya, kain.
Hindi na madadala yan. Higop, higop.
Dadalhin.
Higop. Puta na.
Buko muna, buko. Ah.
Sarap.
Nilaglag ni yung buko.
Parang may naibit ah.
Ay, naghahanap ng kawayan.
Ay, butas. Dadalhin. Ah, sarap.
Apa?
Ay, nag-iigi ng alambre.
Nag-ayos na alambre doon.
Yung kuha.
Nabagsakan ng kahoy yung wire.
Yun na yung kuwan, yung parang, kumbaga sa kuwan ay pinakapadula yan.
Aray ko nang aray. Kamatis ang ba yun ay?
Sarap.
Kamatis.
Oo, kamatisan yun.
Yari, ano. Nadali din. Oh.
Kamatis. Kaninong kamatis?
Taga-taytay, may-ari noon.
Laglag ang bulaklak nun.
Binayo ay.
Binayo.
Binayo. Maigi pa yun. Ay nako. Animot ng mura.
Kaya tatapasan niya bukas.
Laglag ni Kristine.
Bukas patatapasan.
Alin?
Yan, iyon yan.
Eh, diablo, buwang ko. Eh, hahakutin ko pa doon na yan.
Ah, buwan na naman isang bunton.
Hindi po mo pa.
Bayo, para doon sa isang bunton, ha.
Ay, lahat naman yun ipapunta doon sa tabi ah.
Kaysa paparagosin na yan, naparagos na eh.
Ayos.
Tapasin yan.
Sarap na mura.
At dadali natin. Dadali natin. Tapas na.
Yaman pa. Ano pa, ano, dali.
Naging camera pa.
Ha?
Dapat kuha din ako doon ka sa tapat.
Ayan, oh.
No, ako, no? Wala ka.
Teka.
Doon, nakataya yan.
Oo.
Yan.
Ay, lintik.
Tatapasan po ng buko, dadalhin pa uwi.
Yan po ay nakaw.
<laughs>
Yung pong may-ari.
Sabihin na ako.
<laughs>
Kagalit yung may-ari. <laughs> Hingi, hingi po ari, hingi.
Walang magagawa. Tara doon. Sige. Tara.
Oo. Para.
Huwag mo na kapit naman, baka mabutas pa.
Bayan mo na ganyan eh ah.
Oo.
Yan na rin, oh. Yan.
Yan, maigi pa. Sigurado.
Oh.
Kuha pa isa, dali pa.
Alisa.
Ayan.
Arisa pa, oh.
Oo, dali pa yan.
Oh, sayang.
Ah, sasayang din lang.
Uy, yan po itatapon na ay.
Para marami tayo dala. Bay, baka sayang pagkakalaglag ni Christine ng boko.
Oo, naglawis po nila si Christine.
Christine, oh.
<laughs> Nakabidyo.
Gabi po nilawis. <laughs>
Gabi po't dugas ay walang upa.
Lakas ng ano.
Aba.
Oh, laki. Napalaki yung iyo.
Magandang malaki ah.
Wah, <laughs> yari nga.
Yari, nasirit. Pwede yun, pwede dalhin, pwede diyan, dalhin pa uwi.
Pwede pa.
Di yan ang iinumin mo ngayong
Oo.
Nabutas.
tanghali.
Tuloy na, yan ang...
Puta, nasirit ay.
Yat.
Yan po, naiyot na. <laughs>
Ayat daw. Nabutas na po.
Wala pa yung kuha na, yung resibo sa ilaw.
Wala pa rin ako.
Ano pa nga yung pang... Ano ba nga yun?
Ay, baka bukas yung 25.
Oo, 25.
25 o 26.
Tatagalan pa yun.
Pagkatapos ibayad mo agad pagka binigay ko sa iyo resibo. Ayan po ipadala lang sa akin, may diferensya po. Ay, yan po pwede ninyong palitin at gawa ng kay bangko naman eh.
Problema eh ako eh. Hindi ako nagbabayad.
Ano?
Pinadadala ko sa kapatid ko.
Ay, ikaw na magbayad.
Baka sabihin na eh. Sira po ari ah.
Sabi, hindi po si Ryan. Kakatwiran ka rin. Hindi po si Ryan. Nariyan man yung number. May tape lang na kaunti. Kayo po yung bangko ah. Kayo makakapagpalit niyan.
Yan. Tama na.
Okay.
Mahigit di nakayat.
Hindi kinakayat.
Oo. Awat pa yan.
Nakabuko tayo. Dalawa. Ha.
Ito haba ng itak na rin, abo.
Yan po may-ari oh. Baka sabihin dugas ay.
<laughs>
Baka nahangin
May-ari.
Sino ano pa?
na naman oh.
Saan na?
Naulan na naman oh.
Yan, tunay na, oh.
Ay, brown out pa ano?
Aba.
Brown out pa ano?
Intik maglalaglagan na naman ang buko.
Oo. Ay, na, umiiba na.
No. Lakas na ulan. Tara sa dampa.
Wala.
Naulan na. Silong muna sa dampa. Paligaw-ligaw tingin. Ako. Wow, nahagipis ang hangin oh. <laughs>
Ah, po.
Patong muna, patong.
Eh! Hindi po, hindi po.
Hindi po ako, hindi.
Hindi ko alam mga yung kanya yung kamutihan.
Walang sa pag ano, talagang
Bulok yung nadodoon ko. Ganyan siguro, ganyan din kalapad ang bulok.
Na ano, kamuti.
Bulok yung puno.
Nakailang ko na ka doon ng kamuti mo.
Ay, bulok nga ang puno, panlabon nga laang.
Yan, panay ang deliver mo doon sa kapitbahay ah.
Ay, ganun. Ay, sa kapitbahay, hindi gaya dating, ano ba, tatlong, pitong sako.
Hindi. Ay, wag mo lagyan ng ipot doon sa puno nga. Aray, nilagyan mo din ng ganun.
Wala, wala. Pero may ipot yan ay hindi ganun.
Eh, pag nalagyan mo na,
Nagaho ko na pati, nagaho ko na rin parte rin eh, nado din yung mga 5, 10 oras pa.
naglalagay ka ng ipot sa puno ng kamote, ay di mabubulok.
isang beses lang pati yun. Tama na isang lagay. Ang ganun.
Oo.
Yan ay antayin mo na lang mag-ano ka.
Oo, gagamasan lang. Tama. Ay, alin ang tubig, may tubigan ka rin ba di?
Naabot na tayo ng...
Baka tayo abutin pa dito.
Aba, hindi ka makakalakad niya, nawa, oh. Puyog tayo pag tayo
Ano?
lalabas.
Ano?
Mag-utay-utay kayo, puyog, aba.
Ay, puyot na, pag umuwi ay puyot.
<laughs> Oo.
Iniwanan ka naman. Kami sini ka tuti, puyot.
Bago lang po pala nadating si Kristine ngayon dito. Sa Lucban, Quezon. Balastik ka, akala ko'y tapos na kagabi ay.
Ano nga,
Na, Polillo.
Nasa Polillo pa ba?
Yung pagtat ko doon. Aurora.
Yeah, oh. Inaabot na kami dito ng bagyo. Aba.
ay, dito tayo nasa bayan na.
Wow.
Ay,
Aba.
maigit ganyan lakad kung hanggang dito ang tubig.
Ah, <laughs> lalo na.
Ano?
Oo. Yung pinakikita kahapon, ano, sa TV.
Oo.
Hanggang sa dibdib na yung babae. Dapat mapagdaga ang ano, yung naka. Yung tobacco.
Bicol, yung Bicol.
Bicol.
Ay, hindi pa yun magkakailaw. Ayusin pa. Kakaw ang buko. Naabot naman ang bagyo. <laughs> Ay, nako. Ay, nako. Naabot ng bagyo. Pangunguha ng buko. Si Toy Boy Pagana. Dalawang buko. Kapalit ay bagyo.
Ito lang buko.
Yup yup sa dampa.
Ay kung halimbawa ay napalat, ako pupunta doon na doon sa kapitbahay.
Yan. <laughs>
Ano naman, Hindi makikisilong. Una ikaw
Bubusi at
Diyan, sa sip diyan.
yan, yan oh. Yan po ating nakuhang buko.
Buko.
Buko, dalawa.
Buko lang tayo.
Salamat po kay Kristine at
Pinaglawis ako.
pinaglawis ako ng buko. Isa bibili pa.
Walang 30 yan.